Hello, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo sa araw na ito? Welcome po kayo palagi sa munti kong channel. Ngayon po ay narito ako sa likod ng isla para mag-arya ng pundasyon, yung papungan ng pusit lumot. Ito po ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-arya ng pundasyon. Baka wala pa po ito sa inyo. Magandang hanap buhay po ito. Kahit maliit lang yung bangka mo, pwede na. Dahil pang malapitan lang kasi ang area nito. Basta buhanginan at o kaya putik. Huwag lang sa bato dahil yung mabato ay maraming isda na naninirahan tulad ng barakuda. Takot sila sa barakuda kaya magtataka ka na lang na walang apong yung pundasyon mo. Ito ay mga dulo lang ng mga kahoy, yung mga malalabong, yung maraming mga sanga na maliliit. Yan, maganda yon na paitlogan ng mga pusit. Diyan kasi sila, diyan kasi sila nangingitlog sa mga kahoy-kahoy. Yan, mga, mga malalabong na maraming sanga-sanga. At hindi lang pusit ang apong nito, pati mga isda tulad ng mga galunggong, alumahan, tambaka, kalapato, ganyan. Kaya maganda talaga ito sa mga maliliit na bangka. Ito po ang view sa likod ng aming isla. Ito po yung ginawa kong buya. Yan, pabilog. Binalot ko lang ng lambat. At yung mga estripo naman ay pinupulot ko lang. Tapos hiniwa-hiwa ko para ma-, para lumiit. Tapos sa gitna, lagyan ng kawayan, lagyan ng bandera. Ito naman yung pamundo ko para di malaran. Number ng nylon ay two fifty. Ang lalim naman ng aking ariyahan ay forty dipa. At ang isang dipa ko ay limang feet.
Andito na ako sa spot kaya sisimulan ko ng mag-arya. Ito yung unang i-arya, ang buya. Tapos i-arya mo yung mga nylon. Yan. Ang distansya naman mula sa pamundo ay limang dipa. Doon mo itali yung pundasyon. Tapos bibilang ka na naman ng limang dipa. Doon mo na naman itali yung, yung isang pundasyon. I-area mo muna lahat ng pundasyon bago mo i-area yung pundo. Ang pundo ang pinaka, pinakahuli. Ang kaso di ko natapos dahil nalubat ang sipi ko. Ikalimang araw mula nang i-area ko ang aking pundasyon kaya susubukan ko kung may laman na ba. Alas tres trenta ng hapon ako nakarating sa aking pundasyon. Sa hapon lang kasi malakas kumain ng pusit. Buti na lang at may laman na agad. Ito yung pusit lumot na tuwing season nila ay ginagawa namin ng pundasyon. Medyo may kalaliman, nasa two hundred feet mahigit, kaya matagal bago masampa ang pusit.
Uy, doon lang yung tinamaan. Oops! Pang makabitaw. Ang huli sa ating unang inaryang pundasyon. Uy. Pusit. Four kilos times one eighty. Unang harvest natin sa ating inaryang pundasyon.